Naman dudulog sa korte kapag hindi sumipot sa hearing ng komisyon bukas si resigned Congressman Zaldy Co. Kasama mo sa balita si Radyoman Joyce Adra.
RMN Live Report.
Nagbabala ang Independent Commission for Infrastructure na dudulog sila sa korte sakaling mabigong dumalo sa hearing ng ICI bukas si dating Congressman Zaldy Co. Ayon kay ICI Executive Director Attorney Brian Hosaka, pinag-aaralan na nila ang pagdulog sa korte para sa contempt order at ang posibleng warrant of arrest laban kay Co. Alas 10 ng umaga bukas, pinadadalo ng ICI si Co, gayon din si ex-Speaker Martin Romualdez. Kabilang nga sa mga nais malinawan ng komisyon kay Co ang hinggil sa kanyang nalalaman na nang maging bahagi ito ng Committee on Appropriations sa issue ng National Budget Insertions. Gayon din ang pagkakasangkot nito sa DPWH Flood Control Projects. Inatasan din ng ICI si Co na magdala ng mga dokumento kabilang na ang kopya ng kontrata, records at reports ng government projects, project proposals, feasibility studies at master plans ng flood control projects na pinasok ng korporasyon na pag-ari ng kanyang pamilya. Hinihingian din niya si Co ng ICI ng kopya ng Certificate of Business Registration, latest income tax return, lisensya mula sa Philippine Contractors Accreditation Board at iba pang mga dokumento. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyo Man Joyce Collandas, Adra, TatakRMN.